Sa Negros Occidental naman, pila ka mga mangunguma sa Talisay City temporaryo nga naguntat sa pagpananom sa ila talamnan bangod nagakalaya na sa tuman nga kainit sang tiyempo. Nakatutok Eileen Pedreso.
Temporaryo nga naguntat sa pagpananom ang mangunguma nga si Rosemary sa iya talamnan diri sa Barangay sixteen sa Talisay City. Madamo pa kuntani ini sang inugtanom nga mga utan apang matapos nga maobserbahan nga nagkalamatay ang pila sini ka mga pananom bangod sa pagmalasang duta kag tuman kainit sang panahon. Ginpakamaayo sini nga ipaiway na lang anay ang pagtanom subong nga bulan.
Oo, nakuntat gid kami ya. Ang tubo ya law-ay eh, naga do kahinay bala sang pagkuan sang tanom pagtubo ya kay ti ang duta dan mala.
Nanugon na naman ang mangunguma nga si Carlito matapos nga nagkalamatay ang mga pananom sini bangod sa epekto sa mainit nga panahon.
Kalabasa, talong. Oh. Ti wala na kay nag-init na mo. Buhay gid ya asenso basta init ya. Kundi mo pagbunyagan niya, kuan gid siya. Hindi gid niya magayo.
Ginsugura na sa Negros Occidental Office of the Provincial Agriculturist ang paglista sa mga apektado nga mga mangunguma sa probinsya bangod sa El Niño. two thousand five hundred pesos ang posible mabaton nga ayuda sa mga ini halin sa provincial government. Sa pamangkot kung makaigo bala ini sa kaperdihan sa mga mangunguma, suno sa O P A.
Daw pang sapin-sapin na iya sa ilang ila pang adlaw-adlaw. Ginaano namon nga ang for those nga may naka-file sa crop insurance, pa-file sila sang notice of loss.
Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedraso, One Western Visayas.